Ayan guys, tapos na. Tapos na yung pinto. Tapos na na rin na pinturahan. Ayan o. Maglalagay na lang ng ano, lock. Ayan. Tapos na lahat. Nalagyan. Tapos ito may ano na rin. May nakalagay na rin na hydraulic sa taas. Ayan o, nakakuha na, nakasalpak na. Ayan, ayan yung gagana. Magpapagana dyan para magbukas. Ito, napakalapad. Ayan o, lapad. Lumabas na yung ano, itsura. Kasi nung di pa napinturahan to, di mo pa makikita yung ano, pinaka-forma niya. Ngayon, napinturahan na ganyan siya. Kasalukuyan ngayon, nagmagawa kami ng ano, lalagay kami ng pintuan ulit, yung may decor. Ito naman para dun sa ano, para dun sa hagdan. Para dito siya. Yan. Hanggang doon sa taas. Yan guys, oh. Hanggang kwan. Third, second floor. Third floor. Yan oh, yung third floor niya. Ito naman yung ano, nilalagay na design. Puntahan natin doon sa taas. Bali dito siya sa gilid. Dito siya. Yan guys. Ganyan siya oh. Mahaba rin. Yan. Huwag na tayo pumunta doon sa taas.
Dito na lang tayo sa baba. Kasi frame lang yung pintuan doon. Nilagay doon. Dito naman sa gilid. Ganun din, tapos na rin. Ayan o. Maglalagay na lang kami ng ano, lock. Ayan siya. Lumabas na yung ano niya, pinaka-forma niya. Ayan guys. Hanggang dito lang muna. Papakita ko mamaya, bukas o mamaya, yung pag paglalagay namin ng ano, ng grills dyan sa hagdan. Matagal-tagal din yung gawin. Ito yung ano, pinaka pinakahawakan niya dun sa ano, taas. Ayan, ganyan siya. Ito naman para dun sa poste. six by six.